Robinson Antipolo. Pupunta kami sa Pag ibig. Kaya lang nasa likod na daw ng Robinson ang Pag ibig. Doon sa pinakadulo, hinanap namin, sobrang layo ang nilakad namin bago namin makita ang Pag ibig. Ay nako, namasyal-masyal kami muna at nadaanan namin yung magandang Christmas tree doon sa Robinson. Nako, ang ganda at ang tangkad. At marami ang mga nagpapapicture doon. Ayun, tingnan mo yan. Yung parang half moon siya. Ang ganda. Ang daming nagpapapicture doon. Tapos, nakita ko parang ang ganda din magpa-picture doon. <laughs> Abangan ninyo at papasok yung artista dyan mamaya.
Marco!
Nako, nasiyahan ako dahil ang ganda, ang ganda talaga tingnan. Ang daming mga artista doon nagpapapicture, nagbibideo. Ang ganda, parang kuweba siya. Ayun, pumasok na ang <laughs> artista sa loob. Ayun, ang ganda doon sa loob, oh, para siyang kuweba. Half moon siya. Ang ganda. Ayan. Sinabi ko sa pinsan ko kung gusto din niya magpa-picture, ayaw niya. Kaya ako na lang nagpa-picture doon. Ayun, ang taas ng Christmas tree nila doon sa Robinson. Pagkatapos, pinicture-picturean namin dahil ang ganda, oh. Kahit natapos na yung Christmas, pero ano, pakiramdam ko Christmas pa rin eh. Ayun, tapos pumunta na kami, hinanap na namin yung Pag ibig. Ay, nako, grabe yung pagod namin. Siguro kung wala lang akong Pag ibig, nako, ayoko nang tumuloy dahil ang layo pala, ang layo ng nilakad namin. Tapos umakyat kami sa ano, ay bumaba pala kami sa hagdan. Bumaba kami bago namin makita yung Pag ibig doon sa baba. Ayun, ang ganda sa loob. Tapos nakita namin doon sa baba parang may mga upuan. Sabi namin, ayun na siguro yung Pag ibig dahil may mga nakapila na doon. Tapos pagdating ko doon, ipinasa ko yung ano, kasi may kukunin ako. Eh, kailangan daw yung Xerox copy ng passport ko.
Naku, tinanong ko kung saan kami magpapa-xerox, doon daw sa taas. Kaya umakyat kami. Umakyat kami ulit doon sa taas. Doon daw sa bookstore. Naku, hinanap namin yung bookstore kung saan. Naku, naglakad kami ng napakalayo. Napakalayo na ng nilakad namin. Bumalik kami doon sa pinanggalingan namin. Di pa namin nakita yung bookstore kung saan. Kaya pala doon sa pinakadulo. Nagtanong-tanong ako kung saan yung bookstore. Nako, grabe, ang layo pala. Sabi ko, kung alam ko lang na kailangan pala yung Xerox copy ng passport ko, di nagpa-Xerox muna ako bago pumunta doon dahil sobrang layo. Nagtanong-tanong kami kung saan yung bookstore na sinasabi nila dahil doon daw lang ang may Xerox. Kaya kahit na sobrang layo ay nilakad namin hanggang marating namin yung bookstore para makapagpa-xerox ako ng passport. Tapos babalik kami ulit doon sa pinakamalayo <laughs> sa dulo na naman ulit para pumila ulit doon sa ano, sa Pag-ibig. Pero ang ganda naman ng mga dinaanan namin kaya nalibang din kami. Kahit na malayo yung hinahanap namin na bookstore, nalibang din kami dahil ang gaganda. Ayan, ang ganda ng bulaklak na yan, oh. Napakaganda. Kaya tinutok ko talaga yung video do, yung video. Ayan, sa wakas nakita.